Audio Jungle.
Magandang araw po mga kaibigan, balitang boxing po naman po tayo. At bago po yan, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated tayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Marami pong salamat. Mga kabrad, ating balikan ang isang Pilipino na si Gino Rodrigo. Ang kalaban niya ay si Elvis Rodriguez ng Dominican Republic. Ang laban na yun ay sila ang naging undercard sa laban ng Teofimo Lopez at Steve Claggett. Isa lang ang dahilan dito ay kulang sa footwork at sit up ng jab para makasuntok ng isang knockout. Sumubra ang kanyang gigil nang napatumba niya ang kalaban at hindi niya nirespeto ang malakas na kamao ng kalaban. Dalawang bisis nang naalog ang tuhod ni Elbo, ngunit sadyang kulang kumuniktang suntok ni Rodrigo para manalo. Ngunit gayon pa man ay nagpakita pa rin si Rodrigo ng tapang at ang maganda dito ay napatumba niya sa round one. Sadya nga talagang may malakas na suntok itong si Gino Rodrigo. Ito na siguro ang napakahirap na nakalaban sa buong boxing career ni Gino Rodrigo. At katulad rin ni Luis Nery nang napatumba niya si Inoue sa Japan, ay ganun rin si Gino Rodrigo at napahanga niya ang mga nanonood at ang mga fans niya sa buong Pilipinas. At sana ay hindi susuko si Gino Rodrigo. Ang lakas niya ay nandoon na. Ang kulang na lang niya ay kombinasyon. Dahil ang knockout ay darating lang yun ang di inaasahan. Importante lang ay tibayin ang katawan at stamina. Handang harapin ang malalakas ng suntok ng kalaban. At samantala, alam nyo ba na mayroong boksingero na si Bambam Rodriguez ngayon na pinag-usapan sa buong mundo na mahilig sa boxing? Siya man lang ay wala pang talo at ang record nito ay twenty wins, thirty knockouts at sa kanyang mga natalo na boksingero ay mga legend katulad ni Rong Bisay na dating humawak ng W B C title at si Juan Francisco Estrada na naging legend na matagal na naging kampiyon.
At isang Quadro, at isang at isang Carlos Cuadras na dating champion rin. At ngayon siya ay naging two division world champion. Ang tanong, makakaya ba ito ng mga Pinoy na katulad ni Mel Fajardo? At sinabi ng ilan ay kaya nitong ila, ilaban ni Naoya Inoue. Para sa aking opinion, si Bambam ay malayo pa kay Inoue. Dadaan muna siya sa mga matinik na mga bantamweight at kung mapatumba niya ang isa sa mga Hapon na mga yun, dahil lahat ng mga humawak ngayon ng bantamweight na apat na magkakaibang belt, ang I B F, W B O, W B C at W B A ay puro Hapon. Kahit isa lang ang kanyang matalo ay pwede, pwede na siyang maikumpara ni Naoya Inoue at hindi pa niya maharap si Fernando Montiel lang tumalo ng dalawang beses ni Jerwin Ancajas. Si Fernando Montiel po mga kaibigan ay isang mabilis na
Base sa mga balita mga kaibigan, ito si Bambam Rodriguez ay napakabilis na fighter at kung matatalo niya itong si Fernando Martinez ay sigurado na tatawagin niya siyang The Legend Killer. At kung makalaban nito niya si Fernando Martinez mga kaibigan, ito'y napakagandang laban dahil po maikumpara po natin ito ni Tyson Fury at Alexander Usyk. At maganda dito mga kaibigan ay bago aakyat si Bambam Rodriguez papunta ng uh, bantamweight at saka uh, super bantamweight ay kailangan ma-unify, ma-unified muna niya, maging undisputed muna siya sa super flyweight. At dito mga kaibigan ay maglaban naman siya kahit isa sa bantamweight at, at kanyang patumbahin kahit isa lang na bantamweight sa uh, banda, sa Japan ay sigurado makalaban nito niya pwede si Naoya Inoue, dahil po si Naoya Inoue mga kaibigan ay nanggaling po sa flyweight, super flyweight, bantamweight at super bantamweight mga kaibigan.
Audio Jungle.